Kabanata apat, Ang Pagtakas. Ang bukana ay maliit, halos hindi sapat na lapad para makapasok ang isang bata. Si Elias, sa kabila ng kanyang mas malaking pangangatawan, ay nagawang gumalaw papasok, ang kanyang katawan ay nasusugatan sa magaspang na kahoy, ang kanyang balat ay napupunit. Lumabas siya sa gabi, ang mabahong amoy ng pagkabulok at ang mabagsik na pag-awit ay kumapit pa rin sa kanya na parang isang tabing. Sumunod si Anya, ang kanyang mga paggalaw ay mas mabagal, mas maingat. Ang paulit-ulit na pagbagsak ay tumigil, napalitan ng isang nakakagambalang katahimikan na mas nakakatakot kaysa sa naunang kaguluhan. Tumakbo sila palayo sa pasukan ng tren, natitisod sa fog, ang mga aninong figura ay nakikita pa rin sa kumikislap na kidlat. Ang mga nilalang ay hindi na nakikibahagi sa kanilang ritual. Nangangaso na sila, ang kanilang mga paggalaw ay mabilis at tahimik, ang kanilang mga kumikinang na mata ay nag-ikot sa mga kalye na natatakpan ng fog. Tumakbo sina Elias at Anya, ang kanilang mga baga ay nasusunog, ang kanilang mga puso ay bumubog ng isang mabilis na ritmo laban sa kanilang mga tadyang. Umiwas sila sa mga anino, naglalakad sa mga kalye na puno ng mga labi, umaasa sa likas na ugali at swerte upang gabayan sila. Nakatagpo sila ng pansamantalang kanlungan sa isang disyerto na eskinita, nagkukumpulan, humihinga. Ang katahimikan ay nabasag lamang ng pag-ubo ng kanilang mga paghinga at ang malalayong ungol ng mga nilalang. Nangangaso sila, nasa bingit na, ngunit sila ay buhay pa rin. Alam ni Elias na hindi sila maaaring manatiling nakatago magpakailanman. Ang fog ay lumiliit, ang kidlat ay hindi gaanong madalas, na nagpapakita ng higit pa sa nakapangingilabot na tanawin na nakapalibot sa kanila. Ang lungsod, minsang simbolo ng buhay at sigla, ay ngayon ay isang disyerto na basurahan, sinira ng mga anino. Tiningnan niya si Anya, ang kanyang mukha ay maputla at may bahid ng dumi, ang kanyang mga mata ay malapad na may halo ng takot at determinasyon. Nakita niya ang isang kislap ng tibay sa kanya, isang pagtanggi na sumuko. Ang kislap na iyon ay nag-alab ng isang bagay sa loob niya, isang muling pagpapasya na mabuhay, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanya. Lumabas sila mula sa eskinita, papunta sa bukas na kalye. Halos wala na ang fog, ang pagbubukang liwayway ay papalapit na, pinipintahan ang langit sa mga kulay ng pasa na lila at may sakit na dilaw. Ang mga anino ay naroroon pa rin, ang kanilang bilang ay tila walang katapusan, ngunit may isang bagay na nagbago. Ang kanilang pangangaso ay naging hindi gaanong mapusok, mas may sistema, na parang naghihintay sila, naghihintay ng tamang oras. Kailangan nilang makarating sa labas ng lungsod, maghanap ng kanlungan, at alamin kung ano ang nangyari. Kailangan nilang maunawaan ang mga bulong, ang ritual, ang mismong kalikasan ng mga nilalang na sumira sa kanilang mundo. Ang kanilang pagtakas ay simula lamang ng isang mas mahaba, mas mapanganib na paglalakbay. Ang mga anino ay maaaring nanalo sa labanan, ngunit ang digmaan, alam ni Elias, ay malayo pa sa pagtatapos.